LeBron James nagpa-practice na kasama ang G League team ng L A Lakers. Pero bago yan, masusubukan ang bagong lineup ng L A Lakers ngayong season. Makakalaban ng Los Angeles Lakers bukas ang reigning N B A champion na O K C Thunder at ang reigning M V P na si S G A. Dito natin masusukat kung anong klaseng team na ba ang Lakers na walang LeBron James. Dito din natin malalaman kung totoo ba ang sinasabi ng mga haters na L B J na hindi na siya kailangan pa ng L A Lakers sa kanilang team. Sa magaganap na laban na ito, dapat ipakita ni Luka Doncic ang kanyang M V P mode kay S G A kung gusto nilang manalo. Kapag lagi nang nado-double team si Luka, ang dapat naman mag-step up ay itong si A R. Dapat ipakita niya ang kanyang pagiging second option ng team. Kailangan niyang tulungan si Luka na buhati ng kanilang opensa. Habang si DeAndre Ayton naman, kailangan niya nga din ma-outplayed si Isaiah Hartenstein at Chet Holmgren. Katulad na lamang sa ginawa niya noon kay Wembanyama, Rudy Gobert at Domantas Sabonis. At ang pinakamahalaga sa lahat ay yung tulong ng bench player ng Lakers. Hindi man sila gumawa ng puntos, ang pinakainaasahan lang sa kanila ay ang kanilang depensa. Kailangan nilang mapigilan ang ibang player ng Thunder na gumawa ng puntos. Nang sa ganon ay makuha nila ang panalo kontra sa reigning champion. Pero para sa inyo mga idol, kakayanin na kaya ng Lakers ang O K C Thunder na walang LeBron James? Habang pag-usapan naman natin itong si L B J. Sa ngayon nga po mga idol, si LeBron James ay hindi sumama sa five game road trip ng L A Lakers dahil nagpo-focus na nga po ito sa kanyang recovery at pagpapakondisyon para paglaro niya sa Lakers ay one hundred percent na ang kalusugan nito. Matapos kasing makleared si LeBron James na maglaro na ulit ng five on five basketball, nasaktuhan namang nasa road trip ang kanyang mga teammate. Kaya naman ayon sa report, ang kasama ni L B J na mag-practice ay itong kanilang G League team na South Bay Lakers. Target ni LeBron na maglaro na sa November nineteen na kung saan makakalaban nila ang Utah Jazz sa kanilang home court. Tamang-tama nga po yan sa nai-report ni Shams Charania noon na mid-November makakabalik si LeBron James sa lineup ng L A. Kapag nagtuloy-tuloy na nga po ang magandang recovery ni L B J sa kanyang injury, matutuloy na nga po ang season debut nito sa Lakers. Malalaman na natin mga idol kung mas lalakas ba ang Los Angeles Lakers kapag nandyan na siya o magugulo lang nito ang magandang nasimulan ng team. Pero sa tingin ko, mas mapapaganda pa lalo nito ang laruan ng L A Lakers pagbalik niya. Nakita naman natin last season ang chemistry ng kanilang Big Three na napakaganda naman. Ang pinaka magbe-benefit dito ay ang kanilang starting big man na si DeAndre Ayton dahil magagaling nga po magpasa ng alley-oop itong si Luka Doncic at L B J. Pero para sa inyo, mas mapapalakas pa ba ni LeBron James ang L A Lakers pagbalik niya?